Mukabat pa sa 15,190 ka individual sa Sarangani Province ug 9,012 sa General Santos City ang natala sa buhatan sa Philippine Statistics Authority nga hangtod karon wala pa'y birth certificate kun wala pa makaparehistro sa ilang kaugalingon. Aduna man sumala pa'y programa ang nahisgutang ahensya nga nagataniyag og libreng birth certificate. Hinungdan nga lauman sa buhatan nga makaparehistro ang mga nahisgutan sa ilang kaugalingon, sigon kay JR Clemenia, Birth Registration Coordinator.
Especially yung mga kapatid natin, mga IPs, ma'am, at saka Muslims na nakatira doon sa mga bulubunduking lugar ng ating bansa. Ito po yung tinatawag na Birth Registration Assistance Project in partnership with the local civil registry offices of Sarangani and GenSan. Layunin po nito ay marehistro yung mga lang birth certificate. Problema kasi marami kasing tao na wala pang narehistro sa ngayon. So matagal na, ilang years na po. Ang proyekto ng PSA, yun yung malaking tulong para sa kanila.
Hagit sa ahensya ang maong ihap rason sa pag-awhag sa publiko nga sagadon ang maong programa aron nga makatabang kanila sa dayong pagberipika sa ilang identification ug makapahimulo sa mga lokal ug national nga benepisyo sa gobyerno.
Kung maaari, magparehistro na tayo habang libre pa po ito. Pwede po silang pumunta sa mga barangays, ma'am, at magpalista ng kanilang mga pangalan, mga data. Kasi kinukuha natin yung mga data, ma'am, kagaya po ng mga out-of-town registration or dito lang sa jurisdiction ng LCR within GenSan or Sarangani po.
In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile. Sa 89.5 Brigada News FM GenSan, The Music and News Authority.